Bali, nandito tayo ngayon sa ano, sa Wheeltek mga kanoypi. Ah, ipapa ano ko si Mia, papacheck ko. Medyo tumakaw sa gasolina si Mia mga kanoypi. Napansin ko lang eh. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes mga kanoypi. Ah, lalabas na naman tayo as usual. At nandito na si Mia. Pinapainit ko na yung makina niya na makabiyahe na tayo papuntang E G L. Masundo sila Auntie Lisa at yung kanilang apo. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa E G L. Hindi ko lang, baka nandyan na sila Auntie Lisa mga kanoypi. Yan ako.
Hmm. Mauna ka na, Ami, kaya pa pandungin ko si Lo. Kuya, sticker? Wala nang sticker si Kuya. Ako muna. Wala pang sticker. Nalagay niya na yung sa tricycle niya yung sticker. Hmm, halika na. Paalam na si Bayabas na. Second, second tayo.
Ante, dandaman tan kami yung tata.
Tama? Nay, ba? Di bayabas!
Ah! Bayabas ka nung.
Bayabas na.
Sana pailangan tatay kabel kung total ikaw.
Kapil ko tayo sa baw niya.
Wen.
Doon muna sa kantin. Kakain muna. Yung bag mo, kunin mo na. Diyan, diyan, di bayabas mo, guys.
Wen, antay.
Kung naman tayo ko tama, tatuturo tayo niya. Ha? Ha?
Sige, sige.
Pupunta ka lang. Kitaan ka to dyan, di tricycle ah.
Antay.
Kitaan ka to dyan.
Wen. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin sila Auntie Lisa at yung kanyang apo. Ayan, may buhay na mano na naman tayo na one hundred pesos. Yan, kay Mia. Bili tayo ng pandesal. Boss, automatic twenty.
Abas.
<laughs>
Abas.
Dito sa di baba na pudpudot.
Ay, una na yun. Tato.
Umpay ah. Kaya tatay gidan.
Mabalik natin ba?
Oo, tayo gidan.
Kailangan na basta kami.
Thank you, thank you.
Kaya dumagay, tayo ba? Babas! Babay mo na.
Pandesal mga kanoypi. At binigyan ako ng ano, ng bayabas ng tili sa mga kanoypi. Hindi ko lang alam saan nila galing to. Ayan. Lagay natin dito sa likod. Ayan. Gugutom na ako kaya pandesal muna tayo. Ayan mga kanoypi, papunta na tayo dito sa ano, kay Madam Luz. Magsusundo tayo ng kanyang apo. Madam.
Text na lang kita kung pupunta tayo dun sa bayan.
Oh, sige po. Ay, sasamahan niyo pa? Ah, sige, sige. Anong oras, Hershey? Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung mga bata. At sunduin natin mamaya ng alas onse. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Saan galing?
P U.
Ha?
P U.
P N P? Tara.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng fifty pesos. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Kuya, padaan ako kay Jose ah.
Saan madam?
Kay Jose ako.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Ayan mga kanoypi, tapos na akong mag-almusal at nagpakain ng aking manok. Bali kasama ko si Missus at Baby Maika, nandiyan oh. Hello baby. Hi. Kasama daw siya mga kanoypi. Sama sila na ano, bibili ng ulam dyan sa, ano, sa bagoongan. Ayan.
Ano naman yung sa laot?
Sama-sama. Ito na mga kanoypi, yung ulam namin pananghalian. Ah. Bye-bye, Papa. Ka. Ay. Antok na si Maika mga kanoypi. <laughs> Ay, tignan ko yung oras. Baka kailangan na nating malapit na tayong magsundo eh. ten thirty-nine na ng umaga. Alas onse yung pagsundo natin sa mga bata, mga kanoypi na dalawa. Ayan mga kanoypi. Punta na tayo dito sa Mariano. Magsundo tayo sa mga bata.
Pantay tayo dito. <laughs> Uwi na. Napahot pa aja kinyaw. Ah. Ah, sige. Ah. Ah, sige. Bali, papunta ako ngayon ng ano, mga kanoypi, ng Tabuyok. Deliver natin tong isang sakong bigas. Saka nag-o-order din si Pangasinan Tour. Wala akong maibigay <laughs> mga kanoypi. Wala pa tayong stock. Nag-iisa na lang to eh. Ayan. Umaambon pa. Dito ko na lang sa loob ilalagay itong bigas mga kanoypi. Tara na mga kanoypi, deliver na natin tong isang sakong bigas sa Tabuyok. Let's go, let's go. Win. Mabasa ti bagas mo dawanan.
Kailangan na kanto nga pagawin ng mga ba ng
Hmm? Pati kaya.
Naiiyak na ka dati nga kanakam, naglaing.
Uy, nakasisita ata.
Naglaing.
Agiti agiti ti kwarta ijay sirok-sirok ti kay kayo ate.
<laughs> Nakita mo eh.
Gurka. Wow, apay, matugduan ano kas jay.
Uh, dati plastic na.
Ah, ah, kan na.
Ayan mga kanoypi. Na-deliver ko na yung isang sakong bigas. Punta tayo dito at bibili tayo ng pagkain ng manok.
Bili tayo ng pagkain ng Decal White ko mga kanoypi. No.
Ay.
May isa. Ito yung preserve ko. Da.
Nagpinalibatan na yung mga basta ko pagkimatan. Sige layer.
Ayan yung chicken layer mga kanoypi na isang sako.
Ah.
Tama na dun, boss.
Kato bilang aja bag ko.
Eh, taran.
Ang iyo.
Ah, thank you. Bale, bumili tayo ng isang sako na ano na chicken layer na sarimanok. Tapos sampung kilo na ano na bayo to. Ayan. Katas ng itlog yan mga kanoypi. Tara na, tara na. Uwi na tayo. Ayan mga kanoypi. Kunin na natin tong ano, pagkain ng manok. Ang bigat talaga. Oh. fifty kilos. <laughs> Grabe. Ayan. Naubusan kasi nung ano, nung nakaraan na bumili ako. Kaya pure blend yung nabili ko nung nakaraan. Wala silang sari manok. Mas maganda tong sari manok kasi nga mas malalaki yung ano, yung itlog ng manok. At mas marami silang naiitlog mga kanoypi. Bali, nandito tayo ngayon sa ano, sa Wheeltek mga kanoypi. Ah, ipapa ano ko si Mia, papacheck ko. Medyo tumakaw sa gasolina si Mia mga kanoypi. Napansin ko lang eh. Kaya yan, paayos natin. Baka nabaraduhan yung kanyang karburador kaya nagkakaganon eh. Dati-dati hindi naman matakaw to eh. Kahit patakbo ako ng patakbo, o ah, hindi ganun katakaw. Ngayon, tumakaw sa gasolina eh. Siguro may dumi yung karburador niya kaya ano, papalinis natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, si Mia na yung gagawin nila. Ayan, tapos nang na-tune up. Baklasin na yung ano, yung karburador mga kanoypi. Papalinisan natin yan para ano, maging kondisyon ulit si Mia.
May kalawang na. Ayos na, ayos na mga kanoypi. You know, ganda na naman. Ayos na naman mga kanoypi. Na-tune up tapos ano, pina-tune up ko tapos pinalinis ko yung karburador. Ngayon, maganda na naman oh. Responsive na naman ni Mia. Ganda talaga pag-alaga mga kanoypi. Ayan, pasaheros mga kanoypi. Timing. Thank you. Ayan mga kanoypi. Binigyan tayo ng singkwenta ni auntie. Ayan. Punong-puno ng tricycle. Palangoy-langoy muna tayo mga kanoypi. Ay, ay, raise. Ayan, nakabili na tayo ng tinapa. Hotdog na lang mga kanoypi yung bibilin natin sa kamantika. Pabili. Hotdog. Kumano may isa? Apat.
Magkano ganito, ate?
forty-five, ma'am.
Ay, makalimutan ko na.
Ito na mga kanoypi yung mga binili natin. Uwi na tayo. Bawi na lang tayo bukas.